Hello mga idol, kamusta? Magandang araw sa inyong lahat dyan mga idol. Panibagong araw, panibagong mukbang tong mga idol yan, oh.
Kangkong.
Imumukbang namin, kangkong.
Kangkong to mga idol.
Ano gagawin natin dyan, Tan?
Ano natin? Adobo.
Adobo mga idol, yan ang banata namin mamaya.
Adobo na. Adobo natin.
Saka mayroon kami ditong bangus mga idol, ipapaksiw namin. Yan, pares, paksiw saka adobong kangkong. Mamaya mga idol, pakita lang namin sa inyo sa pagluto at saka sa pagkain. So mamaya ulit mga idol.
Tuloy natin mamaya.
Ayan mga idol, sahog natin, chicharon. Chicharon ang isahog natin dito sa adobong kangkong natin. Mamaya mga idol. Mga idol, nagisa na tayo ng bawang. Ayan mga idol, oh, bawang. Para sa adobong kangkong natin. Ito pang
Bawang, sibuyas.
sibuyas mga idol. Ayan. So mamaya ulit mga idol. Idol, yung kangkong natin. Lagyan natin yan. Ayan. Ayan mga idol. Ayan na ang ating adobong kangkong. Ah, dami mga idol. Ito ano yan.
Mamaya.
Mm. So mamaya ulit mga idol.
Kecil.
Ito na mga idol. Maglagay tayong toyo. Lagyan din toyo. Ano, adobo natin para lalong masarap. Okay. Tapos lagay natin yung siling haba mga idol. Oh. Ayan. Antayin lang natin lumambot mga idol. Suka, wala pang suka mga idol. Mamaya na. Mamaya natin lagyan ng suka. Lambutin muna natin bahagya yung katawan ng kangkong.
Yan.
Kung ano ka nakuha lang ko ng suka. Suka. Kuha tayong suka.
So ito mga idol, may suka. Ayan o, suka yan mga idol. Yung kunti, ang dami. Siguro ito, ah, kinita. Tapos, ano natin mga idol. Ang isahog natin dito mga idol, chicharong baboy mga idol. Tapos, ito mga idol, pampalasa. Yan. Yan. So mamaya mga idol, mamaya uli sa pagkain ng mga idol.
Yan eh.
Ang, oo.
Gulay.
Ayan na mga idol. Ilagay ko na yung ano, chicharon natin mga idol, oh. Ay, dami. Kita nyo yung mga idol, oh. Nawala na yung kangkong mga idol. Nalusaw. Adobong patuyo yan mga idol para maganda.
Okay na siya.
Ito lang mga idol. Tikman natin ha. Tikman natin mga idol kung may kunting sabaw pa eh. Tikman natin mga idol. Ayun. Okay na mga idol.
Okay na.
Ito na mga idol. Iibabaw na sa kanin mga idol yan oh. Dami. Sana kaya namin ubusin ito mga idol. Okay. Ayan na mga idol oh. May paksiw tayo mga idol. Paksiw bangus yan mga idol. Yan. Tapos yun. Ang ating pangminibin mga idol. Kangkong na may chicharong baboy. Yan. So mamaya mga idol, plastic, iayos ko lang yung kamera. Yan. Ito mga idol.
Ah.
Yan.
Kain mga idol.
Yan mga idol.
Ito tubig eh.
Kusog tubig kaya eh. Wala na. Sis.
Kumuha, kumuha lang ng tubig mga idol. Kalimutan namin yung tubig.
Okay, kumuha ko tubig mga idol. Oh. Kita, kapag hugas na kami sa kamay mga idol, kaya umpisahan natin mga idol.
Uh,
Unang subo para sa inyo.
kain tayo mga idol.
Ang mga idol, halina kayo. Sabayan nyo kami. Adobong kangkong. Hmm, sarap. Hmm. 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 Masarap mga idol. Hmm. Daming pag may, pag may mga kangkong sa inyo mga idol, try nyo mga idol, ganito pagluto. Adobong kangkong lang mga idol.
Lagyan ito ng chicharon.
Mm.
Itong palasa.
Ang rekado nito mga idol, simple lang mga idol, sibuyas, bawang, paminta, suka, lagyan ng kunting asukal, saka toyo, bitsin,
Ano ba yan?
yun lang.
Star, star margarine.
Mm, lagyan ng extra margarine mga idol, yung panggisa para medyo mabango ba mga idol. Tapos yun nga, kunting asukal para medyo manamis-namis. Masarap mga idol. Hmm? Banatan.
Mm.
Sarap na.
Mm. Paitan, hindi kan maraming kanin.
Birada.
Hmm. Wala. Maraming kanin.
Partner talaga sa bahaw ang ano.
Hmm.
Masarap sa bahaw.
Hmm. Hmm.
Mainit ng ano ba?
Hmm.
Ulam.
Parang hindi kangkong yung adobo natin ah.
Mm. Parang hindi na malaman na kangkong eh.
Gawa lang sa Star Margarine mga idol. Lagyan namin yung margarine. Bango. Plus may kunting asim na manamis-namis mga idol. Yun ang lasa. Sarap. Mm. Tapos may paksiw na bangus. Sarap mga idol. Mm. Mga idol, oh. Mm. Pag masarap talaga ang ulam. Sarap kumain mga idol. Mm. Sarap. Maya kayo. Aso mga idol. Naamoy ng ulam natin na adobong kangkong. Hindi na makapag-antay mga idol. Mamaya na kayo. Yung sa mga aso na ito mga idol. Pag alam talaga ng masarap ang ulam namin, eh, ganyan sila. Nagwawala. Sarap talaga mga idol. Hmm? Hmm.
Come. Terus tama. Tama.
Maanghang man.
Hmm.
Maanghang.
Hmm. Hmm. Kaso.
Mm.
Hmm. Hmm. Mga gusto talaga mga idol na agawin yung ulam namin. Pambihira naman tong mga aso na to.
Aagawin nila.
Hmm. Paksiw pa mga idol. Banatan yung paksiw mga idol. Hmm. Ano, kulay ba ng kanin?
Okay, okay na.
Ha? Ganun kasarap ang ulam namin mga idol. Pag ganito talaga, sarap na kainan. Mm. Mm.
Simot to mga idol. Anong matira?
Mm-hmm. Ang salitan?
Maanghang.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Tan. Hmm. May kayo. Hmm. Tan, ano, dagdag kanin? Oh, ano?
Okay na. Mm. Sige.
Ulam mo. Ako na. Bisa mo.
Ubusin na ito mga idol.
Hmm. Kalain yung mga idol, oh. Sa daming ka bahaw pa yung mga idol. Ganun kami dito mga idol. Pagkagulay talaga. Sarap kumain mga idol.
Pero kung ulam mo ay sabaw mga idol, halimbawa sinigang, di mo maubos yung ganun kadaming kanin kasi mabusog ka sa sabaw. Pero pagka gulay na pinapatuyo, adobo ang katulad niyan. Simot talaga mga idol, pati bahaw. Yan o. Natitira yung sili mga idol kasi mahina kami sa ano, manghang. Di pa yan siling ano mga idol, labuyo. Siling panigang pa yan, manghang mga idol, di namin kaya. Mahina kami sa hang. O, tira, tira mga idol, mga rikado na lang yan.
Okay na mga idol. Ubos na.
O, tinik sa paksiw.
Simot.
Ay, salamat sa Diyos. Nabusog. So, yun lang mga idol.
Mga idol.
Maraming maraming salamat sa walang sawang pagsuporta sa aking mga video. So, hanggang dito lang mga idol. Bye-bye na.
Bye-bye mga idol.
Bye-bye.